Ayan, oh, ayan na yung mga kabute. Ayan, oh. Diyan sa baba, marami na naman tayong ma-harvest. Andiyan yung mga pinheads nyo, no? Ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan, mga kaibigan. Oh. Harvest ako mamaya. <laughs> Oh. Ah, PM, PM na. Sino yung may gusto? Ayan, oh, oh. See? Tignan nyo. Pag may itinanim, may aanihin. Kabute, oystermushroom. Oh, ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami na, ang dami na. Mamaya ako magkilo-kilo, magsupot-supot. Ayan, oh. Bili na kayo. Ayan, oh. See? Dami dyan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Oh, oh, oh.